Aries, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, two digits, number eighteen, at number twenty-five. three digits, number one, number four, at number seven. Anim na numero, number nine, number fourteen, number twenty-one, number twenty-eight, number thirty-five, at number forty-two. Taurus, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, two digits, number eleven, at number twenty-three. three digits, number two, number five, at number nine. Anim na numero, number six, number thirteen, number twenty, number twenty-four, number thirty-six, at number five. Gemini, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, two digits, number zero eight, at number twenty-seven. three digits, number three, number six, at number eight. Anim na numero, number two, number seven, number eighteen, number twenty-nine, number thirty-three, at number forty-one. Cancer, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, two digits, number fourteen, number ten. three digits, number one, number four, at number six. Anim na numero, number three, number ten, number seventeen, number twenty-five, number thirty-eight, at number twenty-four. Leo, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte.
Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, two digits, number five, at number twenty-two. three digits, number two, number seven, at number nine. Anim na numero, number five, number twelve, number twenty-three, number thirty, number thirty-four, at number forty. Virgo, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, two digits, number sixteen, number eleven. three digits, number one, number five, at number six. Anim na numero, number four, number eleven, number nineteen, number twenty-six, number thirty-two, at number forty-three. Libra, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, two digits, number seven, number twenty-eight. three digits, number zero, number three, at number nine. Anim na numero, number nineteen, number eight, number fifteen, number twenty-one, number thirty-seven, at number twenty-six. Scorpio, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, two digits, number twelve, number twenty-nine. three digits, number four, number six, number seven. Anim na numero, number six, number nine, number fourteen, number twenty, number thirty-five, at number twenty-eight. Sagittarius, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, two digits, number three, number nineteen. three digits, number one, number eight, at number nine.
Anim na numero, number twenty-five, number ten, number seventeen, number twenty-two, number thirty-one, at number forty. Capricorn. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, two digits, number six, number fifteen, three digits, number two, number four, at number five. Anim na numero, number nineteen, number thirteen, number twenty, number twenty-eight, number thirty-four, at number twenty-seven. Aquarius, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, two digits, number nine, number twenty-four, three digits, number two, number three, at number eight. Anim na numero, number three, number six, number eighteen, number twenty-seven, number thirty-three, at number forty-two. Pisces, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, two digits, number ten, number twenty-six, three digits, number one, number two, number nine. Anim na numero, number fourteen, number twelve, number sixteen, number twenty-five, number thirty, at number thirty-nine.